Kuntento ang walo sa bawat sampung Pilipino sa performance ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte batay sa pinakahuling survey ng Pulse Asia. Nahuhuli naman si House Speaker Gloria Macapagal Arroyo sa listahan ng pinagkakatiwalaang top officials ng pamahalaan batay din sa naturang survey. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Angat pa rin si Pangulong Rodrigo Duterte sa lahat ng top national officials pagdating sa approval at trust ratings ng Pulse Asia survey. Batay sa pinakahuling survey nitong Disyembre, walumpu't isang porsyento o walo sa bawat sampung Pilipino ang nasisiyahan sa performance ng punong ehekutibo. Pumapangalawa si Senate President Tito Sotto na may seventy-four percent approval ratings at pangatlo si Vice President Leni Robredo na may sixty-two percent. May pinakamababang approval rating na twenty-seven percent si House Speaker Gloria Arroyo na sa unang pagkakataon ay napabilang sa naturang awareness at approval ratings. Ibig sabihin, pito sa bawat sampung Pilipino ang hindi nasisiyahan sa pagganap niya ng tungkulin bilang leader ng Kamara. Mas nakararaming Pilipino rin ang nagtitiwala kina Pangulong Duterte, Senate President Sotto at V P Robredo na may seventy-six, sixty-six at fifty-six percent na trust ratings. Malayo ito sa twenty-one percent na trust rating na nakuha ni Speaker Arroyo. Samantala, parehong tumaas ang puntos ng punong ehekutibo sa approval at trust ratings ng Pulse Asia. Kinuha ang survey sa pamamagitan ng panayam sa isang libot walong daang individual sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar na ang pinakahuling Pulse Asia survey ay patunay na ipagkakaloob ng Duterte administration ang pangangailangan ng nakararaming Pilipino. Magpapatuloy din anya ang pamahalaan sa pagkamit ng komportableng buhay para sa lahat. Rosalie Coz, U N T V, News and Rescue, Philippines.